Magandang umaga, mahal na kaluluwa. Nawa'y yakapin ka ng presensya ng Diyos mula sa unang minuto ng umagang ito at matagpuan ang kapayapaan mula sa langit ang lugar nito sa iyong puso. Sapagkat ang sinumang pinipiling simulan ang araw sa paanan ng Panginoon ay lumalakad patungo sa kanyang pangako, may pananampalataya, may lakas at may pag-asa. Ngayon, nais ng langit na ibuhos ang isang bagay na bago sa iyo, isang bagay na hindi nanggagaling mula sa labas kundi mula sa loob. Ang pagiging puspos ng Banal na Espiritu ay hindi isang kaganapan lamang. Ito ay isang proseso, isang buong pagsuko. Maaaring ikaw ay nananalangin na ng maraming araw, buwan, naghintay ng isang tanda. O marahil, dahil sa katahimikan, inakala mong walang nangyayari. Ngunit, hayaan mong sabihin ko ito sa iyo nang may pagmamahal: kapag ang Diyos ay nananahimik, Siya ay kumikilos ng palihim. Kung nararamdaman mong may espiritual na kakulangan, isang uhaw na walang makapupuno, ang panalangin ito ay para sa iyo. Ito ay panalangin sa gitna ng katahimikan ng Diyos, panalangin ng isang taong patuloy na naniniwala kahit walang nakikitang kasagutan. Manatili ka hanggang sa dulo sapagkat ang Banal na Espiritu ay malapit nang ipuin ang mga bahagi ng iyong buhay na matagal nang natutuyot. At sa huli, ibabahagi ko sa iyo ang isang susi ng espiritual na tagumpay upang mapagtagumpayan ang panahong ito. Mag-iwan ka ng komento dito sa ibaba na may pananampalataya Espiritu Santo, binibigyan kita ng kalayaan. At kung hindi ka pa bahagi ng ating pamilya ng panalangin, mag-subscribe ka na sa channel, i-activate ang kampanilya at ibahagi ang salitang ito sa isang tao na kailangan ding marinig ngayon. Panginoon, may mga araw na ang aking kaluluwa ay sumisigaw, ngunit ang langit ay tila tahimik. Ako'y nananalangin, umiiyak, naghihintay, ngunit wala akong marinig. At sa katahimikang ito, nagsisimulang magtanong ang puso, nanahimik ba ang Diyos o ako ang hindi marunong makinig? Sa mga sandaling iyon, Kumakatok ang panghihina at ang pananampalataya ay tila naupos na kandila. Ngunit kahit ganun, ako'y nagpapatuloy, sapagkat kahit tahimik ang Diyos, Siya pa rin ay Diyos ang Ama. Alam kong ang iyong katahimikan ay hindi nangangahulugang wala kang ngunit anuman kung minsan ito ay masakit. Ang panalangin sa katahimikan ng Diyos ay isa sa pinakamahirap gawin sapagkat wala tayong nakikitang sagot at walang agad na ginhawa. Ngunit gayon pa man, ako ay luluhod. Kahit pagod, ako'y tatawag sa iyo sapagkat kung tahimik ka, Panginoon, ibig sabihin ay may inihahanda kang hindi ko pa kayang makita. Tulungan mo akong huwag sumuko sa panahong ito ng paghihintay. Bigyan mo ako ng pagtitiwala kahit walang sagot. Dahil ang aking pananampalataya ay hindi maaaring umasa sa mga nakikitang palatandaan. Turuan mo akong marinig ang iyong puso kahit tila sarado ang iyong langit. Palakasin mo ang aking kaluluwa upang hindi ko ipagkamali ang iyong katahimikan bilang pagtanggi. At kung ako'y inuhubog mo sa disyertong ito, nawa'y hindi ako lumabas mula rito na walang natutunan. Ngayon, ako ay kumakapit sa katotohanang hindi kailanman iniwan ng Diyos ang kanyang mga anak. Kahit hindi ako nakakapagsalita ng mga salita, nakikipag-ugnayan pa rin ang aking espiritu sa iyo kahit sa gitna ng katahimikan. Ang Espiritu Santo ay nananalangin para sa akin ng may malalim na daing. At sapat na iyon para sa akin ngayon, ang malaman na sa kailaliman ko naroon ka pa rin, O Diyos, Panginoon, kinikilala kong hindi madali ang katahimikan. May mga araw na sumisigaw ang aking kaluluwa para sa mga sagot, at ang tanging tugon ay ang echo ng sarili kong panig. Parang nagsara ang langit at iniwan mo ako puro sa kaibuturan. Alam kong hindi totoo iyon. Ang totoo, masyado lamang malakas ang sakit. Sakit ng pananalangin at walang nakikitang pagbabago. Sakit ng pakiramdam na parang hindi umabot ang panalangin. Ng huli, may mga sandaling ang pananampalataya ay natitinago. Hindi dahil tumigil akong maniwala, kundi dahil ang aking pagiging tao ay lumuluha. Lumuluha para sa tulong, para sa direksyon, para sa kapayapaan. At sa katahimikang pagluha na ito, naalala ko na marami na ang dumaan dito bago ako, na ang espiritual na disyerto ay hindi tanda ng pagtalikod, kundi ng paghahanda. Kaya naman, inamin ko, pagod na ako, Panginoon. Kung bahagi ito ng iyong plano, tulungan mo akong makatawid sa katahimikang ito nang may matatag na puso. Ayokong magpanggap na malakas kung hindi ko na man kaya, pero ayokong huminto sa gitna ng daan. Kung nananahimik ka nawa'y, turuan mo akong makinig sa ibang paraan. Kung tahimik ang langit, nawa'y maging mas sensitibo ang aking espiritu, sapagkat naniniwala ako kahit sa iyong katahimikan, may aral kang ibinubulong. Kaya't inialay ko sa iyo ang sakit na hindi ko maipangalan, ang kawalan sa puso na walang makapupuno. Ibinibigay ko ang nakatagong pangamba, ang pagod na hindi nasasambit, ang panagoy na walang tunog, sapagkat nagsasalita ka sa katahimikan. At kailangan kong marinig ang iyong tinig na lampas sa mga salita. Kahit masakit, turuan mo akong magtiwala. Turuan mo akong maghintay sa iyo, O Panginoon. Panginoon, kapag sinusubukan ng katahimikan na patahimikin ang aking pananampalataya, pinipili kong alalahanin ang iyong mga pangako. Naalala ko si Job, na kahit balot ng sakit at walang sagot, ay nagpahayag, "Alam ko na ang aking Manunubos ay buhay." Naalala ko si Elias na naghabla sa iyong gabi at narinig ang iyong banayad na tinig matapos ang unos. Naalala ko si Jesus sa Getsemani, na pawis ay naging dugo sa gitna ng matinding dalamhati. Lahat sila ay lumapit sa iyo sa katahimikan, at ikaw ay tumugon. Tulungan mo akong gawin ang gayon din, Ama. Kapag tahimik ka, hindi ibig sabihin na malayo ka, kundi tinatawag mo akong mapalapit pa, sapagkat sinasabi ng iyong salita na nagsasalita ka sa maraming paraan, kabilang na sa katahimikan. At may mga pangakong isinisulang, hindi sa ng tagumpay, kundi sa pagdaing paghihintay. Ikaw ay nananatiling tapat, kahit hindi ko maintindihan. Nais kong Magtiwala tulad ng pagtitiwala ng iyong mga lingkod. Nais kong panghawakan ang iyong salita tulad ng paghawak ni Noe sa iyong panawagan sa gitna ng tagtuyot. Nais kong manatili tulad ni Ana kahit sa pagluha, naniniwalang darating ang himala. Sapagkat ang paghintay sa Panginoon ay higit pa sa pagtitiis ng panahon. Ito ay ang paniniwalang may inihahandang mas dakila ang Diyos kahit hindi pa ito nakikita. Kaya ngayong araw, ako'y nananalangin ayon sa iyong katapatan. Ipinapahayag ko na ang Diyos ay nagsasalita sa katahimikan, na ang kanyang mga pangako ay hindi naluluma, o ang kanyang sinabi ay tiyak na matutupad. Hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil hindi siya nagbabago. Ang iyong salita ang aking sandigan sa gitna ng disyerto. At kung ngayon ay tahimik ako, ito'y dahil naghintay ako ng bagong tunog na nagmumula sa langit. Panginoon, ngayon hindi ako lalapit na may mga kahilingan, kundi may pusong handang magpaubaya. Inilalagay ko sa iyong harapan ang lahat ng hindi ko kayang kontrolin, lahat ng nagpapabigat sa akin, at lahat ng hindi ko maunawaan. Wala akong lahat ng sagot, ngunit nasa akin ang iyong pangalan at sapat na iyong panalangin para sa pagod na kaluluwa. Ito lang ang alam ng puso ko gawin ngayon, kahit nanginginig ang aking pananampalataya, pananampalataya pa rin ito. Kahit ang mga salita ko'y may kasamang luha, panalangin pa rin ito. Kaya tanggapin mo, Ama, ang panawagang ito sa katahimikan, ang panahon na ikaw lamang ang nakaunawa. Hindi ko hinihiling na alisin mo ang katahimikan, kundi bigyan mo ako ng karunungan upang tawirin ito ng may espiritual na kabuuan. Pinipili kong magtiwala. Tulungan mo akong huwag gawing kawalan ng pag-asa ang panahon ng paghintay, kundi isang paghahanda. Turuan mo akong maghintay ng may pag-asa at hindi may pag-alala. Nawa'y ang panahong ito ay lalong maglapit sa akin, sa iyo, at hindi maglayo. Sapagkat alam kong hindi mo pinaglalaruan ang damdamin ko, binubuo mo ang aking pananampalataya. At gaano man kasakit, dito nagsisimula ang kagalingan ng aking kalooban. Kaya, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang kalayaan. Kalayang galawin ang mga bagay na matagal ko nang tinatago, hipuin ang mga sugat na matagal ko nang iniwasan at kumilos ayon sa iyong kapangyarihan. Inilalagak ko sa iyong mga kamay ang lahat-lahat, kahit ang mga bagay na hindi ko pa mabigyan ng at aking ipinahahayag kahit sa katahimikan, ang Diyos ay nasa akin pa rin naman ng Panginoon. Kahit ang araw na ito ay magsimula sa katahimikan, pinipili kong maniwalang ikaw ay narito. Kahit hindi ko na marinig ang iyong tinig gaya ng dati, naniniwala akong patuloy ang iyong pagkilos. Sapagkat ang Diyos ay kailanman hindi iniwan ang nagtitiwala. At ang iyong katahimikan ay hindi tanda ng pagtalikod, ito ay patunay na may inihanda kang mas dakila. At kahit hindi ko pa makita, magpapat sapagkat ang iyong presensya ay hindi nasusukat sa ingay, kundi sa pananampalataya. Magpapatuloy akong manalangin. Magpatuloy kong ipahahalag may pag-asa kahit sa katahimikan, sapagkat ang mga nakakakilala sa iyong puso ay alam na maging ang panahon ng paghihintay ay may layunin. Ang pananampalataya ay hindi lang namumukadkad kapag nagsasalita ang langit. Ito ay lumalago kapag ang kaluluwa ay pumipiling magtiwala kahit sa dilim. At ngayon, pinipili kong manalig sa hindi ko nakikita, lumakad sa gitna ng katahimikan, at magpahinga sa iyong pag-ibig. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, hinihikayat kitang huwag itong sarilinin. Ibahagi mo ito sa isang taong maaaring dumaraan din sa ganitong panahon. Iwan mo sa mga komento, "Kahit sa katahimikan, ako patuloy na nananalig." Sapagkat maaaring ang deklarasyong ito ang maging unang hakbang sa kagalingan ng isang kaluluwa. At marahil sa iyo rin. At kung hindi ka pa bahagi ng ating pamilya ng panalangin, mag-subscribe ka na ngayon, i-activate ang kampanilya. At bumalik bukas para sa isa na namang sandali ng pagsuko at kaaliwan. Sapagkat ang sinumang nagsisimula ang araw sa Diyos ay nagtatapos ito ng may kapayapaan. At kahit sa katahimikan, ang langit ay patuloy na nakikinig sa iyo palagi. Ngayon, sabihin mo sa akin, paano ka tumutugon sa katahimikan ng Diyos? Lumalayo ka ba o hinahayaan mong Ang panahong ito ay magpalalim ng iyong pananampalataya. Ngayon, natutunan mo na ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan, kundi isang paanyaya sa pagtitiwala. Kaya, ano ang gagawin mo sa katotohanang ito? Magpapatuloy ka bang magtiwala kahit walang malinaw na sagot? Isulat mo sa mga komento paano ka inipo ng panalangin ito ngayon. Minsan, ang iyong isinulat ay maaaring siya ring kailangan basahin ng isang tao upang manatiling matatag. Kahit sa katahimikan, ako'y patuloy na nanan. Ipahayag mo ito nang may pananampalataya, maaaring ito ang iyong susi sa paglaya. At kung ang salitang ito ay yumakap sa iyong kaluluwa sa anumang paraan, mag-subscribe ka na ngayon sa aming channel. Pindutin ang kampanilya ng mga notifikasyon at ibahagi ito sa isang taong dumaraan sa disyertong espiritual. Sapagkat ibinabahagi natin ang pag-asa, pinaparami natin ang kagalingan. Tandaan, hindi kailanman nabibingi ang langit sa panalangin ng isang pusong tapat. At kahit pa tila lahat ay tahimik, ang Diyos ay nakikinig. Magtiwala ka, Siya ay kumikilos. Siya ay naroon palagi.